Mga kasabwat, may iskinita tour po tayo ngayon. At hindi lang basta tour, dahil may mga kwentong kahindik-hindik at mga karanasang nagaganap dito na hindi maipaliwanag ng mga eksperto hanggang sa kasalukuyan. Ito yung mga iskinita na madalas nangyayari ang habulan at taguan ng mga taong walang papel, walang trabaho at walang matirahan, at yung mga taong walang kubeta sa kanila. Dito sila tumatambay pag madilim at dito rin madalas magronda ang mga lesbo. Pagsapit ng dilim at dito ka pa inabot ng paglalakad, ay may iba't ibang huni at ingay ka ng madidinig. Umaalingawngaw at talagang magtatayuan ang mga balahibo mo sa katawan. May nagtatawanan, may umiiyak, may lumalangingit at may umiire na para bang dito na siya inabutan ng hilab ng tiyan. Kaya pagsapit ng umaga marami kang makikitang jackpot na natapakan. At malay mo baka isa ka sa mga nakatapak ng jackpot kagabi. Kaya maingat akong dumadaan dito. Paggabi, pag may naamoy akong masamang espiritu, ay inihahanda ko na agad ang aking mahiwagang flashlight. Ginagawa na rin itong tahanan ng mga taong walang makuhang trabaho dito. Yung tago ng tago at yung mga taong may edad na at hindi na makauwi sa kanila. Ngunit, subalit, datapwat ay hindi natin masisisi ang mga taong ito. Sa araw-araw na lumilipas sa kanilang buhay ay ganoon pa rin at walang pagbabago ang kanilang kapalaran. Pagod na araw-araw sa paghahanap ng makakain. Walang matulugan at kung minsan ay hindi na nga natutulog dahil sa pangambang baka may pulis matulis na bigla na lang sumulpot sa kanilang pinagtataguan. Minsan nga may nakita akong isang matanda dito habang ako'y naglalakad sa mahiwagang iskinitang ito. Balisa, tuliro at pawis na pawis! Mahaba ang balbas at ganun din ang marumi niyang kasuotan. Namumula ang mga mata at namumutla ang mga labi. Mababanaag mo sa kanyang mukha ang pagpipigil. Nagkatinginan kaming dalawa. Matagal. Na para bang sinusuri namin ang lakas ng bawat isa. Sino ba ang unang kikilos sa aming dalawa? Isa lang ang nasa isip ko nung tagpong iyon. Kung kinakailangan, ay isa lang sa amin ang matitirang nakatayo. Inihanda ko na ang aking sarili. Matapang kong inaabangan ang isusunod niyang pagkilos hanggang sa may binunot siyang lumang papel sa kanyang bulsa. Napaatras ako at lumakas ang pintig ng aking dibdib.
This is it! Eto na yon! Mapapalaban na ako! Naghalo ng lahat ng puwersa sa aking katawan! Na parang isang super saiyan, nakahanda na ako! Sumugod ka na! Sigaw ng aking isipan. At ganun din si Tatang. Pinakawalan niya ang isang napakalakas na sigaw na halos umalingawngaw sa buong iskinita. Hindi mo ako madadala sa sigaw, tanda! Hindi mo ko mapapatumba ng ganong kadali! Sabi ng aking isipan na pilit nilalabanan ang takot sa isipan. Muli siyang nagsalita ng pasigaw. Nyala! Ro! Bago pa ko makakilos, huli na ang lahat. Biglang nag-flashback sa akin ang aking kabataan, ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at mga pangarap. Paano na? Bumalik ang aking ulirat. Namulagat ang aking mga mata at sumikip ang aking paghinga. Nasaksihan ko ang kahindik-hindik niyang paghubad ng kanyang pang-ibaba. Mabilis na parang kidlat. Sabay upo. Kasabay nun ang ingay ng utot ni Tatang na yumanig sa mga pader na para bang pinaghalong crying cow at Goodbye Philippines na paputok na nagpabingi sa aking tenga at pagkalason ng sariwang hangin na ngayon ay nalulukuban na ng nakakasulasok at masamang amoy. Wala na akong sinayang na sandali. Kailangan kong iligtas ang aking ilong. Buong lakas kong ipinihit ang aking katawan. Pabalik sa kabilang iskinita. Retreat. Move. Move. Na para bang isang eksena sa incognito. Huling sulyap ko sa matanda ay nakapikit at nakatikom labi. Na para bang ngayon lang siya nakaramdam ng kaligayahan at kasaganahan. Saka ko lang napagtanto sa aking sarili na ganun pala ang pakiramdam ng nasa bingit ng pakikipaglaban. Kalmado na uli ang aking pakiramdam at siguro ganun din si Tatang. Saka ko lang din naisip na na istorbo ko pala si Tatang. Taeng-tae na pala. Sorry Tatang, so weird mo kasi Tatang!